Isa siya sa modelo kasi ah, kahit na trabahong lalaki, habot kaya, kinakaya na niya rin niya yan. Talagang yung bang yung mga usaping pangbarangay, talagang wala, walang inurong ngayon siya. Basta't nandiyan yan siya, kaya niya, umasis yan.
Napansin ko po lahat ng kanyang kabutihang nagawa. Ah, matulungin po siya, mahilig po siyang magtulong sa kapwa niyang mahihirap gaya namin.
Ah, hangga't sa nakakaya ko, ginagawa ko naman po ang tumulong. Masaya po ako kasi na natutulungan ko po yung mga taong mahirap na gaya ko. Mga simpleng mga pangangailangan, pero kahit papano nagagawan po ng paraan na masolve po yun.
Mabuting leader yan si ah, Ate Ern. Kasi kahit ni minsan, hindi yan kami nagka-kuwan ka sa barangay, talagang napakabait niyan.
Mahilig rin po siyang magtulong ng walang kapalit, walang kabayaran, yung taos puso, yung galing po sa puso.
Kasi nakalakihan ko na po talaga sa family ko na gumawa po ng kabutihan at tumulong po kahit wala akong kapalit na pera o anuman.
Talagang lapitan yan siya eh. Diyan na rin kami nakakakuha ng mga idea kung ano magandang pamamalakad ng aming barangay.
Masaya sila sa ginagawa ko. Kasi sila po yung, isa din po sila sa inspiration ko, yung mga taong uh, tumulak sa akin bilang nagiging isang kagawad. Kasi po sila yung nagbigay ng lakas sa akin, yung mga tao sa aming barangay.
Gagawin niya pong lahat para lang matapo, malutas, masurvive yung ah, problema ng ano.
So kailangan po, bigyan mo silang ng time, ng oras, ng uh, pansin, kung ano yung mga bagay na pinupunta sa'yo. So, andun po yung mga inspirasyon ko na lumalakas po ako para po lalong matupad ko po yung mga pangarap ko sa mga taong nangangailangan pa sa akin.
Sino ba dapat ang bida dito kundi ikaw?
Ipakita mo ang galing ng bawat hirit at galaw.
Kulay mo'y kayumanggi at di mo yan matatanggi.
Ito ang oras mo kaya't ibigay mo ang lahat kasi.